Ang ano kasi, mahirap kasi namin, ano, mahirap kasi namin anuhin yung i- itimpla yung boses namin ni Espren kung saan ba talaga kami, kung hindi kami ano, hindi kami pasok sa rap, hindi din kami pasok sa ballad.
Ay.
Ano, Espren, yung category natin? <laughs>
Ang kategory namin ay sa na, nasa identical and defying. <laughs> Hindi namin alam kung saan kami pipwesto. Pero yung pinakamaganda lang doon, kahit saan mo kami dalhin, kaya namin madala kahit hindi
Oo.
Yun.
kami dinadala.
Tama.
Ayan, gwapo. Okay na yan, gwapo ka naman eh.
Ano?
<laughs> Palabiruto, sino nanay nito? <laughs>
<laughs> Yan.
Hindi, natuwa lang ako, no? Espren, kasi napakaano natin ngayon, no? So parang ano, do it tayo, basta yung naka-green, pare sila nakaitim. <laughs>
Kaya nga, hindi ko din hindi ko din na-anticipate yun, Espren, na
Parang nag-usap. <laughs>
Oo.
paras pala tayo ng ano, halos ng damit.
Un- yes, unexpected, no?
Mm-mm. Buti nga, Espren, hindi tayo magkamukha. <laughs>
<laughs> Parang ako yung parang ako lang yung anino mo sa likod.
Yeah, kasi, kasi lugi ka sa akin, Espren.
Yung ay, syempre naman, sino ba yung magpapaawat sa'yo?
<laughs>
<laughs> Hindi.